Ano ba ginawa?
Aba, akala niya tubig, yun pala mantika nang pinag inunom ni Tito kami. Ay, mainit yun. <laughs>
Hindi bulwak.
Ikaw kumukulo.
<laughs> Kumukulo.
Oo, akala niya tubig.
<laughs>
Sa lahat ng kagawad to sinungaling.
Bakit ano yun?
Kumukulo daw mantika, hindi, bumubuluwak.
Ano ba ginawa?
Aba, akala niya tubig, yun pala mantika nang pinag inunom ni Tito kami. Ay, mainit yun. <laughs>
Hindi bulwak.
Oh, ito, urungan mo na ito, oh. At ikaw naman ang yaya, oh.
Yaya.
Ikaw may dala, ikaw makainin.
Aba, hindi. Ito, tungkulin mo linisin.
Ka Erning, paano bulwak?
Brok! Mga umaga-umaga ito, mga buwisit na ito.
Talaga ganun.
Hoy, alam mo po, si Ernie tumakas sa inuman namin kagabi.
Ay, ang ginawa.
Alam mo, naghanap po siya ng boys.
Ay, dahil.
Kailangan boys na nakuha niya, ay eto, oh, gurami.
Ano? Eto?
Wala ka di ka dila, wala ka, wala ka ano-ano, timong matanda pa. Matanda pinatulak kasi wala siyang, wala siyang pambayad o libre.
Nasa ba si Ka Erning? Totoo ba yun?
Not true.
Ay. <laughs>
Hindi ako kumukuha ng, alam ng tao yan, hindi ako kumukuha ng mga grungy.
Eh, bakit may advance?
<laughs> Ano yan? Basta alam ko, ang pare mo to, hanggang ngayon, tatlong araw na, hindi pa natae.
Eh, hindi naman kamukha niya papaano para matae.
Ay, day, nagpapaano?
Nagpapatsuring.
Ay.
Not true!
Papatsuring.
Not true! Mga ladies and gentlemen, nandito to yan.
Anti-ore.
Kaya pala, tingnan mo pilik mata niya, no, peke.
Nakita mo naman yung ganda kong ito.
Yan ba itsura?
Hindi peki yan. Natural yan.
Tingnan mo tenga, oh, parang tenga ng daga.
Ah, duwende.
Ito, hindi, hindi daga.
<laughs> Si Lolong daw.
Si Lolong, si Roro Martin yun. Iba yung Dakila!
Ah, mo, uh, si ano yun? Roro Madrigal.
Si Dakila yung ano.
Dakila yung harap mo, dakila.
Da- Dakila ka daw.
Oo nga, Dakila yan. <laughs> Dakila nga pala apelyido niya.
Ito nga pala, Danilo Dakila.
<laughs> Dakila pero hindi ako sure.
Jutay. Oh, Jutay.
Dakila pero di ako sure.
Dakila! Ya.
Walang mainom. Kaya walang mainom, malamakaing mantika, bawo.
Imagine, mantika ininom, oh, eh bagong kulo.
Ano, ano sabi?
Wala daw siyang mainom, kaya mantika.
Ay, nung nalunok, anong nangyari?
Ayun, mororochi.
Hindi, parang bumuwak muna eh.
Buwak!
Hindi pa nabuburochi. Kasi hindi pa nasusundot, hindi ko mga na-earning, nagpasundot. Kaya pati mukha ayaw, mukhang kasuwang. Pati tenga, mga tengang daga.
Di ba? Kaya lakad din mo.
Uy, ito, ito nakabayo. Tigil sa tayong ano.
Oh,
Kabayo. Tigil.
Parang gustong mauring ng kabayo. Ah.
eh, bigla tama rin ng kabayo.
Hindi, tigil sa tayong buslo.
Abot lo.
Tigil tayong buslo.
Sisi, tambos.
Ayaw niya ng babae. Gusto niya lalaki kabayo.
Sililip. <laughs> Sililip ni Lolo Badong.
Babae doon to, babae daw kabayo. Eh, para, eh, badong, mahal ng babae.
Ayop. O, pag may dumampang isang babae, kabayo. O, yung aso, tingnan mo, nakakalkal, oh.
No, nangangagaw daw ah.
Oh, ano ginagawa ng aso?
Nagbabayonik. Nagbabayonik.
Babayonin.
Nangangate. Parang si Logan, no.
<laughs> Tayo. Uwi.
Buwis.
Ay, gutom na yan, kumain ka na.
Hindi, kumain ako ng tina... Nagpabili ako tinapay.
Gutom lang niya, kumain ka na. Putang na, ang kumot ko eh. Hiniklat na hiniklat, may sarili sa kumot.
Hindi.
Akala raw niya, hindi kumot. Sabi ko, yan ang kumot ko, binigay ni Mylene.
Akala ko hindi kumot, ilagay ko doon sa tabi yun noon. Sumali, nasalo ko sa kumot.
O tapos yan, kumot ko hinila ng hinila. Ako na,
Eh, ng mga bandang mga one thirty, ko, Badong, patay mo na electric fan, ang ginaw-ginaw talaga.
Ang lamig mo.